Good morning, mga kastoy. Papakita ko sa inyo yung mga tanim kong talong tsaka ampalaya kung gaano na sila kagaganda. Update, update. Ayan oh. Yung mga kastoy oh. Ang ganda na ng mga talong natin. Mga ilang buwan na lang aani tayo dyan, mga kastoy oh. Balak ko pa magdagdag ng halaman, mga kastoy. Ayan oh. Ba? Ang ganda nila, mga kastoy. Ayan ba yung mga ampalaya ko? Oh. Di ba? Mga ilang buwan na lang, mga kastoy, pwede na tayong umani. Ayan oh. Oh, di ba? Ito, ang ganda nito oh. Taba nito, kastoy oh. Oh. Di ba? Mamaya lilinisin ko bago ko mag ano. Ayan oh. Di ba? Ang ganda nila, mga kastoy oh. Oh, update, update sa mga alaga nating talong at ampalaya. Ayan. Dito sa henay na yan, may dadagdag pa ako dyan, mga kastoy. Pupunin natin ang ampalaya, mga ampalaya tsaka talong to. Sa susunod, tanim tayo ng ano, mga kastoy, mga ano naman, talbos kamote, kalabasa, para meron tayong aanihin na sa susunod na mga buwan, mga kastoy. Diba? Ang ganda nila oh, mga kastoy oh. Tignan nyo naman oh. Oh. Healthy healthy ah, mga kastoy oh. Oh, di ba? Yan lang sa ngayon, pasilip lang muna. Ngayon lang tayo nag day off eh, mga kastoy. Yun lang sa ngayon, mga kastoy. Good morning, good morning.